Ang sabi nila, ang pag-ibig ay isang lakas na kayang baguhin ang lahat.
Ang tunay kong pangalan, Alexander Luna Guerrero. Pagdating ko ng Rizal, naging Ivar.
Ako po si Jai. Mas nakilala na po ako sa Jai, pero ang tunay ko pong pangalan ay Julian Castillo.
Ngunit paano kung ang pag-ibig na ito ay nagsimula sa maling landas? Sa gitna ng kanayunan kung saan ang katahimikan ay madalas nababasag ng alingawngaw ng labanan.
Ako wala sa bokabularyo ko yung pumasok sa NPA noon. Kasi ang plano ko noon dati, makapagtapos ng pag-aaral, makapaghanap ng magandang trabaho. Dahil siyempre kami, nagmula rin kami sa isang pamilya na maralitang pamilya. Siguro dahil nadala ng kultura ng mga kamag-anak, ang tawag sa amin ng mga kasama dati ay rebolusyonaryong pamilya.
Ako po, nung na-recruit ako, galing ako sa out of school youth. Yung lola ko po ay isa siya sa pinakaunang miyembro nung tinatawag na Sama Ka Na doon sa area namin. Ano pa lang po ako nun, kung di ako nagkakamali, mga 4 na taon. Sumasama-sama na po ako sa mga rally.
Mula rito sa 7 Infantry Division, tunghayan natin ang kakaibang kwento ng pag-ibig at paglaban sa yugtong ito ng Tungo sa Pagbabago.
Sabi ng tiyahin ko, wag kang mag-NPA, bata ka pa. Kasi 16 years old ako noon eh. Eh, nangungulit na ako sa kanila, uuwi na ako. Hindi ka pwedeng umuwi, sabi niya. Kasi makapal ang operation ng sundalo, mahahagip ka sa daan. Hanggang nung time na yon, pumasok yung isang unit, sa unit namin, nagsanib, nakita ko yung kuya ko. Tama yata yung sinasabi ng tatay ko, na baka ito ay ano na, yung nasa dugo na namin.
Pero dahil wala nang gustong sumuporta sa pag-aaral namin, ako personally ang naisip ko, imbis na masama ako sa mga patambay-tambay lang sa tabing kalye o kaya mabuntis ako ng maaga dahil sa pakikipagbarkada, mas minabuti kong maging active sa paglahok sa mga rally at sa mga aktibidad na inilulunsad ng organization namin.
Sa gitna ng kanayunan kung saan ang katahimikan ay madalas nababasag ng alingawngaw ng labanan. Dalawang pusong minsang naligaw ang natutong magmahal.
Yung unit namin, nalagay siya sa alanganing sitwasyon dahil marami sa kasamahan namin yung namatay. Kailangan po nilang sumuporta doon, parang rumesponde. Bilang sila ay mga panglaban na elemento doon sa unit po nila. So doon kami nagkaroon ng pagkakataon na magkakilala pa.
So talagang ano, na nagugustuhan ko siya. So sabi ko, pag may pagkakataon at kaya ng unit ko, o kaya ko, manliligaw ako sa'yo.
Sina alias Jai at Ivar ay nagkakilala sa isang mundo na kung saan ang kanilang ideolohiya ay nabuo mula sa galit at pagkadismaya. Pareho silang naniniwala na ang tanging paraan para makamit ang katarungan ay sa pamamagitan ng armadong pakikibaka.
Ang pagpasok kasi sa NPA, ano eh, una masarap yan. Masarap sa pakiramdam. Kasi lalo na pag mga kabataan, nag-explore ka, nung nasa actual na ako, ganito pala ang makipagbarilan sa kapwa-tao.
Sa kabila ng lahat, nananatiling matibay ang kanilang pagmamahalan.
Ako po kasi nagustuhan ko talaga siya dahil malaki yung, kumbaga yung unit po kasi talaga nila ina-idolize. Kasi panlabang unit nga po eh.
Kahit na sinong mahusay at sinong Poncio Pilato pa o kung sino pang demonyo na humahawak ng baril, may takot yan. Lalo na ako, bata pa ako. Siyempre ayaw ko pang mamatay kasi gusto ko pang makakita si Jai, yung asawa ko. Siyempre, gusto ko pang magkapamilya.
At sa kanilang pag-ibig, sumibol ang pinakamahalagang pagtanto na ang buhay na kanilang pinili ay hindi ang buhay na nais nilang ipamana sa kanilang magiging pamilya.
Ako ayaw pa rin akong payagan na ligawan siya. Yung pala siya, nakapagpadala na ng mensahe na panliligaw sa akin. Pininding lang nung kalihim namin. Nakapinding lang. Hindi niya pinapabasa sa akin. Eh, samantalang karapatan ko sana dapat yun.
Sa gitna ng pakikipagpatinterohan sa mga unit ng sundalo na uma-approach sa unit namin, ay yun nga, may mga pag-iibigan sa loob ng kilusan na hindi napapayagan. So, nung nandun na po kami sa Rizal, yun nga, naanuhan po ako nun, na miscarriage kasi sobrang layo ng mga lakarin. Tapos, syempre, mabigat yung dala-dala, may baril pa.
Yung encounter na may 17 patay sa kanila, inisip ko talaga na may pakakasama siya doon. So, talagang matindi yung ano ko doon. Ano, pag nangyari to, kahit na sinong sundalong makita ko sa daan, babarilin ko na lang.
Ang pag-ibig na dating nag-uugnay sa kanila sa pakikibaka ay siya ring naging daan para tanungin nila ang kanilang paniniwala.
Nanay ko kasi, <clears throat> ano siya eh, tawag nito, nagkaroon siya ng sakit. Hindi ako pinayagang sumilip lang man dun sa magulang ko na
Malala na ang sakit.
malala na yung sakit, mamamatay eh. O, buong buhay ko, ako, inilalaan ko dito. Yung konting tulong ba na yan na hinihingi ko para sa nanay ko, mamamatay yung nanay ko. Sisilipin ko lang, ayaw niya akong payagan. Yun ang hindi ko kayang tanggapin sa sarili ko. Yung nanay ko, kausap ko sa cellphone ko, mamamatay na ngayong gabi na ito. So sabi ng nanay ko, ako lang ang hinihintay niya eh, na makakauwi. Sinasabi niya na kahit saglit lang, makita mo akong buhay. Simula nang umalis akong 16 anyos ako doon, tumungtong ako hanggang ngayon. Mula 16 years old ako, hanggang ngayon, hindi ko na nakita nanay ko. Isa yun sa mga naging dahilan ko noon na bumaba talaga. Kasi nga siyempre, ano pa ang silbi ko dito? Eh, pinamumunuan ko tong buong platon na ito. Tapos, yung ako nang may problema. Hindi naman ako kayang tulungan ng organisasyon.
Hindi naging madali ang hakbang na ito, kasama ng takot na baka hindi sila tanggapin at pangamba na kung ano ang naghihintay sa kanila. Dumaan sila sa maraming pag-aalinlangan.
Sabi ko sa kanya, buntis ka na ako. Hindi ko papayagan ako na yung bata mabuhay na walang kinikilalang ama. Ayaw ko talaga na pag nagkaroon kami ng anak, malayo kami sa anak namin. Yung tatay ko kasi bumalik ng NPA. Tapos hanggang namatay yung nanay ko, hindi niya lang man sinilip. Sabi ko, susuko ako kasi ako kap, yung anak ko, ay yung asawa ko, manganganak. Kailangan ko makita yun.
Talagang lagi po niyang sinasabi, tara na, kaysa mahirapan ka pa dyan. Na-excite na din ako dahil lagi na ako nakakapanood ng TV. Paano yung motherhood, paano yung pag-aalaga sa bata. Nung nagsabi po ako sa kanya na willing na ako,
Ngunit sa kanilang pagbabalik, ang bumungad ay hindi pagkutya, kundi malasakit.
malaki po yung naitulong ng E-CLIP or yung programa po ng gobyerno na E-CLIP sa mga kagaya namin. Yun po yung dahilan bakit po namin naitayo yung bahay namin. Kaya yun po, doon na po kami naninirahan ngayon.
Yung E-CLIP, tinatawag nating Enhanced Comprehensive Local Integration Program, ay isang programa ng ating gobyerno kung saan nakapaloob dito yung mga benefits na ibinibigay natin sa ating mga rebel returnees o ang ginagamit natin tool upang sa gayon, mahikayat natin ang ating mga kapatid na nawawala ng landas o mga nasa kabilang panig upang sa gayon ay bumalik sa ating gobyerno.
Yung assistance po mula doon sa mga kakailanganin kong gamit sa panganganak.
So yung natanggap namin sa E-CLIP, ma'am, yung Tawag nito, assistant, nagbigay ng konting pera para tawag nito, makapag-umpisa.
Livelihood.
Maayos na pamumuhay.
Sa pamamagitan ng ating mga kaibigan at sa mga ibang ahensya ng gobyerno, nagkaroon sila ng hanap buhay at sila ngayon ay membro ng ating tinatawag na People's Organization, kung saan ang mga organisasyong ito ay nagkakaroon ng mga livelihood programs at tumutulong sa ating gobyerno pangkapayapaang gawain ng ating gobyerno.
Sa tulong ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, nagdesisyon silang talikuran ang karahasan.
Malaki ang pinagkaiba dun sa pamumuhay sa NPA dati. Kasi sa NPA, unang-una may kaaway ka, hinahabol ka ng batas, hinahabol ka ng alagad ng pamahalaan. So ngayon, nung nandito na kami, kakampi namin ang batas. Tapos, siyempre, nandyan ang gobyerno.
Na umaalalay. Masasabi kong masaya kasi yun, yung dating inaalala mo kung paano at saan mo ilalagak yung anak mo habang ikaw ay gumagampan sa pagkilos sa kilusan. Ngayon walang ganon. Kumbaga malaya kaming nakakapagdesisyon.
Sa kanilang pagmamahalan at pangarap na isang mapayapang pamilya, natagpuan nila ang tunay na kalayaan, ang mamuhay, mangarap at magmahal sa ilalim ng batas.
Nandito na tayo sa sitwasyon na to, nasa prioridad na natin kung paano natin itataguyod yung pamilyang binuo natin. Dapat maipakita natin yon kay Iba, maipakita natin yun sa mga susunod pa nating magiging supling para hindi na sila magaya sa atin. Ayaw kong maranasan ng anak ko na maging broken family din kami. Kasi karanasan na namin pareho. Ano man yung parang suliranin na dumating, dapat pagtulungan natin resolbahin, pagtulungan natin pag-isipan kung paano sosolusyonan. Putulin natin yung kaisipan sa mga kapwa natin Pilipino na kapag ka NPA ka, masama kang tao. Kaya, yun, maging mabuting tao pa rin tayo. Hindi sa paraan ng pag-aarmas lang makakagawa ng pagseserbisyo sa kapwa. May titignan ka bilang ehemplo, hindi bilang nakakatakot na tao.
Ako, mataas ang pangarap ko sa pamilya Ang hindi ko kayang payagan, dumating ang panahon, sa sunod ng mga henerasyon, na ang anak ko susunod sa yapak. Napakasarap mabuhay sa isang lipunan na malayang malaya, malaya kang gumagalaw, malaya kang gawin ang lahat para sa sarili mo. Ngayon, ako, patotoo ako, patunay, buhay na patotoo sa inyo, na kapag kayo ay bumalik sa gobyerno, unang-una, <clears throat> yung mga black propaganda ng CPP-NPA na tayo ay papatayin, ito, patotoo ako, buhay. Sana ay maging aral sa inyo yung mga karanasan ng mga kasama na nagsipagbalik loob, <clears throat> bumalik sa gobyerno natin, at ngayon ay nasa maayos na pamumuhay. At siyempre, kapiling ang kanilang mga mahal sa buhay.
Patuloy po ang programa ng ating gobyerno, patuloy ang E-CLIP, at sisiguraduhin namin sa inyo na kung kayo'y magbalik loob, kay tutulungan kayo ng gobyerno para sa inyong magiging magandang kinabukasan.
Tigilan na natin ang karahasan na ito. At hindi pa napapanahon ang rebolusyon sa ngayon. Ang rebolusyon ay nakakapaghintay. Pero ang buhay ninyo, kapag namatay kayo sa isang labanan, ang pamilya nyo ay naghihintay. Pero yung buhay ninyo, hindi na maibabalik kahit kailan.
Alisin na natin sa isip natin na lalo tayong mapapahamak kapag ka sumurrender. Basta po, maging sincero tayo sa ating magiging desisyon, eh wala pong mangyayari sa atin.
Kahit naman walang programang E-CLIP, hindi dapat tayo nag-away-away o nagpapatayan dahil pare-parehas naman tayong Pilipino, no? At saka itong mga kapatid natin na nandito sa mga kaliwa na tinatawag natin, sila rin lang, ako'y naniniwala na sila ay nalinlang din lang ng mga maling prinsipyo at ideolohiya na sinasabi nitong mga makakaliwang grupo.
Doon sa pinakamamahal kong anak, asahan mong palalakihin kami namin ng maayos. Siyempre, sana wag mo kaming tularan yung mga naging karanasan namin ay ipinapangako ko sa iyong hindi ko ipaparanas sa iyo.
Thankful ako sa'yo, anak, kasi ikaw lang naman din talaga yung naging dahilan bakit pinili kong sumama sa papa mo nung time na sumurrender na siya. Kasi mas iniisip ko na gusto kong alagaan ka, gusto kong nakikita kong lumalaki ka. Natutuwa ako kasi kahit yung pinagdaanan ni mama nung time na pinagbubuntis ka ay sobrang stressful.
Ay nailuwal naman kita ng maayos. Pagka dumating na sa punto na mauunawaan mo na kami, huwag kang mag-alala, ikukwento namin sa iyo ng buo. Hindi ka magiging blind doon sa mga kaganapan sa lipunan natin. At yun ang dapat na magiging tungtungan mo para ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo. Salamat dahil dumating ka sa buhay namin kasi kung hindi, baka malamang nakikipagpatintero pa din kami sa bundok ngayon.
Ang kanilang kwento ay patunay na ang pag-ibig ay pwedeng maging gabay tungo sa pagbabago.